Dog.
Yan. Hugasan natin ito bago natin igisa ito sa ano.
Hugasan natin yan, hugasan natin. Hmm.
So, ang ginawa namin guys, yung tatlong piraso, hinahati namin sa gitna. Yan, lagyan natin ito ng miswa. So, yung ingredients natin sa paggisa ng alimasag guys, meron tayong ano, sibuyas, isang malaking kamatis, saka bawang.
Hmm. Sili. Olive oil.
So, ngayon guys, maglagay tayo ng olive oil. Ito yung gagamitin nating mantika guys, para ano, walang fats.
Hmm.
Una ilagay natin guys yung bawang.
Ay, okay.
Yan, lagay mo na, tabi mo na natin.
Hmm, brown yan. Okay.
Antayin natin mag-brown yan. Sunod natin guys yung kamatis saka sibuyas. Yan. Okay ba?
Yeah.
Hindi pa pwede na sunod yung ano.
Hmm.
Okay. Ayan. Sunod natin yung alimasag.
Okay.
Ay, matataba siya guys, nabili namin sa Y M K. Yan. Yan. Anong panimpla mo doon? Yan. Ito yung panimpla natin guys, patis. Yan. So, lagyan natin ng paminta.
Tapos konting bitsin. Ayan. Tapos takpan lang natin guys. Ayan. Buksan natin guys. Ah, halo-haluin natin. Tapos nagpainit tayo ng tubig. Tapos lagyan natin siya ng mainit na tubig mamaya at saka miswa.
Sabaw.
Ayan. Yan yung sabaw natin. Ah, ngayon guys, ah, lagyan natin ng sabaw. Tubig. Tingnan mo din kung hanggang saan.
Sige pa.
Yun na.
Sige pa. Kaya na, na.
Yan, kulong-kulo na yung ginisa natin na alimasag guys. Lalagyan na lang natin to ng ano, miswa. Itapat mo siya dyan. Yan. So, bali limang piraso to guys. Yung dalawa, iniwan namin. Kasi marami na tong tatlo eh.
Hmm.
Sunod na araw, gataan naman natin yung dad na. Yan. Pwede na ito sa mga ilang, ilang person na pwedeng kumain ito din.
Lima.
Lima. Enough na yun, Dad.
Hmm.
So, tikman natin yung sabaw guys na. Sakto lang yung ano niya. Hindi siya maalat. Tikman mo din. <clears throat>
Sili, sili.
Uh, guys, uh, check na natin tong ginisa natin na crabs na may miswa. So yan guys, lagyan natin kanina ng siling green para medyo maanghang yung alimasag natin. And guys, mataba talaga siya. Tikman natin yung sabaw. Ah, sakto lang at medyo maanghang. So yan lang guys, no? Ah, maraming thank you sa mga nanood ng Sali Vlog at lagi kayong mag-iingat. See you sa ating next video.